Bigyan mo ng oras ang OBR mo dahil importante yan sa dalawang taong may kaugnayan. Simpleng gala, basta importante, masaya kayong dalawa. At nag-night ride sa Marilaque, 10 oras ng gabi. Tara ka JuanTrip, samahan niyo ako sa biyahe na to.
Mga ka-JuanTrip, kung balak niyong pumunta ng Kapehingahan or Tagpuan dito sa Taytay Rizal, boundary na rin to ng Angono Rizal. Ito yung palatandaan, ayan. Shell, tapos Dali, yung kanto na yan, diyan kayo papasok. Ito yung papuntang Angono, ito yung pabalik ng Rizal, Taytay, papuntang Manila, Pasig. So dyan tayo pasok, dyan tayo. Tara, let's go!
Mga pagkakataon na makakasama ang mga OBR natin para mapuntahan ang lugar na gusto nilang makita. Tagpuan ang una naming pinuntahan, tapos rumekta papuntang Kapehingahan.
So nag-side trip lang tayo dito saglit dito para makita nyo. Yung kanto kanina, yun yung papasok kayo. Ayun mga kainan dyan, oh. Ayun. So parang food park siya rito, marami kayong pwedeng makainan dito. Tapos overlook, tapos overlooking.
Tutumbukin mo lang ang gate na to hanggang sa marating mo ang magandang overlooking na to na halos 360 degree view ang makikita mo dito. Unang punta ko dito, nag-iisang kapehingahan lang to, pero ngayon, animoy isang food park sa taas ng bundok.
Ito na yung mismong kapehingahan. So ito yung overlooking view niya. 360 talaga kita yung buong Metro Manila. Yan, yan, yan.
Expect mo talaga na maraming tao, puro may partner, pero ang inaabangan ng lahat dito, yung sunset view sa hapon at city lights naman sa gabi. Kaya kinagabihan, bigla ang night ride sa Marilaque dahil susubukan natin ang bagong kabit na Namban Power Pipe ni Papa Diyos sa kanyang Aerox version 2.
Siyempre naka-Namban Power 5 kami. Siyempre sa akin din naka-Namban Power 5 made in Thailand. Inaisip ko mag Bnk. Ngayon night ride, hating gabi. Pre, G ka? G ka, night ride?
G!
Tayong dalawa?
Matik yan!
Naka-Predcon intercom na din ang tropa natin, kaya kahit dalawa lang, hindi kami mabibingi sa katahimikan ng Marilaque. Ibang adventure, pagbiglaan, lalo na paggabi. Iba't ibang tropa ang nakakasama, basta tunay at marunong kang makisama, susuklian din yan nila ng pagpapahalaga. Nagpagas tayo ng 200 pesos kay Gulat dito sa may Shell Boso-Boso. Ito yung oras na tulog kayo pero kami nasa biyahe.
Andito na kayo sa baba ng Shell Boso-Boso. Parto alas 12 na oh. Pre, alas 12 challenge pre ah. Yeah. Alas 12 akit kami ng Bnk ngayon. Tapos magkakape lang siguro. Kakain tayo or kape no.
Hanggang sa marating namin ang tambayan ng manukan na sobrang dilim at may hamog pa.
Time check 12:25 Manukan. Hey.
Ito yung mga bagay na minsan takot ka sa dilim pero kailangan mong ilabas ang takot para mawala ito. Minsan dala mo na sa mga imahinasyon mo kaya natatakot ka sa dilim. Subukan mo lang dahil mas talo ka sa mga bagay na hindi mo sinubukan. Malamig, kalmadong daan, ganyan ang kalsada paggabi sa Marilaque. Hanggang sa madaanan namin ang maraming ilaw na to, nakatabi lang ng Martisem na pwede kayong tumigil para magkape. Paskong Pasko na talaga dito at di pwede wala tayong litrato sa mga ganitong biyahe. Ito yung klase ng biyahe na di mo ramdam ang pagod. Sobrang relax at ini-enjoy mo lang. Hanggang sa marating namin ang Bnk, budbod ni Nanay Kaling kung tawagin, dito sa Sampaloc, Tanay.
So dito na kami sa Bnk. Akala talaga wala na yung biyahe namin ngayon kasi galing sa may DDT mo no, sa may Morato. Eh paulan na, maambo na talaga. Eh dito wala eh, may buwan pa yo.
Saktong-sakto lang ang dating natin dahil ang Bnk ay hanggang
Hanggang?
Last order lang po namin is 1.
Ah, 1.
Pero aantayin po namin kayo hanggang 2 po.
Pag may dumating na 1, wala na, hindi na ano yun.
Last order.
Last order na yun. Pag may dumating na lagpas ng 1, wala na. Okay. Thank you, ma'am.
Thank you po.
Pag dumating kayo dito ng lagpas ng 1, wala na. Wala na yung maabutan. Sarado na. Pero pag before 1, pag dumating kayo, pwede pa kayong umorder.
May sticker na din tayong dinikit dito at may coffee shop din sila dito. At ito pala yung laging ino-order natin pag kumain tayo dito sa Bnk.
Swerte naman ng boyfriend.
Ito na yung tinatawag ng mixed budbud dito sa Bnk, pre. First time, oh. Pag mixed budbud, pre, meron sa Shanghai, tapa, pork, pino, tapos sinangag, tapos may itlog.
Egg. Pepino, egg. Solid.
Same lang din. Sa halagang 160, goods na.
Sobrang sulit at sarap ng foods dito sa Bnk kaya dinadayo din ito.
Pauwi na kami, katapos lang namin kumain. So ganito kalamig dito sa Bnk. Tingnan mo nag ano siya, nagmumoist yung ano natin, yung pairings. Ayan o. Yan, pwede yung sulatan yan. Oh, di
Mas okay sa biyahe pag naka-tubeless tire ka. Kagaya ng gamit nating gulong, Duro tires, hindi basta nababawasan ng hangin kahit may nakatusok sa ilalim. Solido at malutong na tunog na gamit nating Namban Power Pipe. Made in Thailand yan, ka-JuanTrip. At nagpaalam na rin tayo sa kaibigan natin. Hanggang sa susunod na night ride, ka-JuanTrip. Salamat sa panonood. Ano ka JuanTrip? Sama ka sa biyahe ko?